Gabi po, ngayon naman ay papaliwanag ko ang tungkol sa globalisasyong ekonomiko. Kung ano ito, saan nagsimula, paano ito umuunlad, at mga halimbawa mula sa kasaysayan. Marami sa atin ang naiisip na ang globalisasyon sa ekonomiya ay tungkol lang sa modernong negosyo, online shopping at multinational companies. Pero kung babalikan natin ang kasaysayan, makikita natin na matagal na ito nagsimula at patuloy na nagbabago hanggang ngayon. Ano ba ang kahulugan ng globalisasyong ekonomiko? Ang globalisasyong ekonomiko ay ang proseso ng mas malalim at malawak na ugnayan ng mga bansa pagdating sa kalakalan, negosyo, puhunan at palitan ng produkto at serbisyo. Ibig sabihin, hindi na limitado ang ekonomiya ng isang bansa sa loob lamang ng kanyang teritoryo, kundi konektado na ito sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga produkto mula sa isang bansa ay nakakarating sa iba. At ang puhunan o kapital mula sa isang bansa ay pumapasok din sa ibang ekonomiya. Saan nagsimula ang globalisasyong ekonomiko? Nagsimula ang globalisasyong ekonomiko sa mga sinaunang ruta ng kalakalan tulad ng Silk Road. Mula sa China, iniluwas ang seda, porselana at papel. Mula sa India, lumaganap ang pampalasa, tela at relihiyon. Sa Gitnang Silangan, nagmula ang ginto, pilak at ideya sa agham at matematika. At sa Europa, natanggap ang mga produktong ito at nagsimulang lumago ang kanilang merkado. Ang mga rutang ito ay nagpakita na ang ekonomiya ng mga bansa ay hindi na nakahiwalay kundi konektado na sa isa't isa. Ito ang pinagmulan ng globalisasyong ekonomiko. Paano ito umunlad? Unang lumawak ang globalisasyong ekonomiko noong Age of Exploration. Ang Spain at Portugal ang nanguna sa kalakalan ng pampalasa at ginto. Nakarating sila sa Amerika, Afrika at Asia kung saan nagdala sila ng produkto at kumuha ng yaman. Ang kalakalang galyon mula sa Acapulco, Mexico hanggang Maynila, Pilipinas ay isang malinaw na halimbawa. Dito ipinagpalit ang pilak ng Mexico sa seda at porselana mula sa China. Sumusunod, lumawak pa ito sa panahon ng Industrial Revolution noong ika-18 at ika-19 siglo. Ang Britain ay naging sentro ng industriya at nag-export ng tela at makinarya. Ang United States ay nagsimulang lumakas sa produksyon ng agrikultura at teknolohiya. Ang Germany at France ay nakipagsabayan sa industriya at teknolohiya. Sa panahong ito, mas mabilis ang produksyon kaya mas malaki rin ang demand sa kalakalang pandaigdig.
Ang mga halimbawa, Mercantilism, 16th to 18th century. Sa ilalim ng sistemang ito, naniniwala ang mga bansa na ang yaman ay nakabatay sa dami ng ginto at pilak na hawak nila. Ang mga bansang gaya ng Spain at Portugal ay nagsakop ng kolonya para makakuha ng mga likas na yaman. Industrial Revolution, 18th to 19th century. Naging pandaigdig ang merkado dahil sa pag-usbong ng mga makinarya. Ang mga produktong yari sa Europa at naipagbili sa Asia at Afrika, habang mula naman sa mga kolonya ay kinuha ang ilang na materyales gaya ng bulak, goma at mineral. Great Depression at World Wars, 20th century. Pansamantalang humina ang globalisasyong ekonomiko dahil sa pagbagsak ng pandaigdig ekonomiya at mga digmaan. Ngunit matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, itinatag ang mga organisasyong gaya ng International Monetary Fund, IMF at World Bank upang pasiglahin muli ang pandaigdig kalakalan. Modernong panahon, late 20th to 21st century. Naging mabilis ang globalisasyong ekonomiko dahil sa teknolohiya at internet. Nabuo ang World Trade Organization na nagbukas ng mas maraming merkado. Lumaganap ang multinational companies gaya ng Apple, Toyota at Samsung na gumawa ng nagbebenta ng produkto sa iba't ibang bansa. Mga epekto ng globalisasyong ekonomiko. Ang positibo side is mas malawak na pamilihan, mas murang produkto, mas mabilis na inobasyon at mas maraming trabaho. Ang negatibo naman ay hindi pantay ang benepisyo. Ang malaking bansa at korporasyon ay mas nakikinabang kaysa mahihirap na bansa. May epekto rin ito sa pagkasira ng kalikasan at pagkalugi ng lokal na industriya. So in conclusion, sa kabuuan, ang globalisasyon ekonomika ay nagsimula sa mga sinaunang ruta ng kalakalan gaya ng Silk Road at lalo pang lumawak sa Age of Exploration, Industrial Revolution at sa modernong panahon ng teknolohiya. Pinabukod nito ang mga bansa sa pamamagitan ng kalakalan, puhunan at palitan ng produkto at serbisyo. Bagamat may positibo at negatibong epekto, malinaw na ang globalisasyong ekonomiko ay isa sa pinakamalaking pwersa na humuhubog sa mundo hanggang ngayon.